Hala, nagtumbahan yung aking mga tanom. Ang tanom ko na okra, nagkatumbahan na oh. Nagkatumbahan na my guys yung aking mga okra. Hmm. Ang lakas ng ulan talaga. Lakas ng hangin. Kunin natin tong trapal guys. Ilalagay ko to dun sa makina ko, doon sa sewing machine ko. Nababasa na doon sa kabilang gilid. So, ihawan lang naman to. Ihawan to. Kahit mabasa to, walang problema. Ayan nga my guys. Kailangan kong takpan itong aking makina. Yung takip kanina ay medyo nabasa. Kailangan i-secure natin yan kasi ito yung itatakip natin na ano, tarpaulin. Kailangan talaga takpan natin ng tarpaulin yan. Kailangan talian para hindi maano. Talagang mahirap ang ano, mahirap pag mahirap. <laughs> Lalo pag tag-ulan yung bahay eh hindi masyadong ano, secure o maayos. Wala eh, ganun talaga ang buhay. Ayan. Kailangan talagang i-secure itong makina kasi uh, masisira.
Dahil nga sobrang lumot guys, kailangan kong kuskusin. Ma- hindi na ako mag-iigib or kukuha ng tubig sa loob. Ayan na, ang tubig. Kukuskusin ko dahil malumot, madulas pagka dumadaan. Mahirap na kung madulas. Meron kasi kaming dalawang matanda dito, yung aking mama at papa. Mahirap pagka humahakbang dito. Maski na nga hindi matanda, nakakatakot dito dahil puro lumot na mga guys. Kailangan siguro natin magpayong pa. Kung sa may kalo na tayo, magpayong tayo mga guys. Kay sipunin at ubuhin na naman tayo nito mga guys. Sira naman ang payong ko. Bayan siya. Mamalumot, mahirap humakbang. Maglaba, ta maglaba tayo my guys because mikusin lang natin to. Para ano, para makatipid tayo my guys sa ano, tubig. Medyo madulas din dito my guys. Gamitan natin ng magic pa ayan my guys. Ha.
Oh my God. Madulas dito, my guys. Sobrang dulas. Mag-slide tayo dito. Oops. Oops, madulas na pala. Kunin ko yung grass. Sliding pa tayo dito ng di oras, guys. Samantalahin natin yung pagkakataon na may tubig libre. Kaya lang eh, basang-basa na ako mi guys, oh. Doble nga itong jacket ko kasi nga pag ako'y sinipon, yari na naman tayo mi guys. Samantalahin yung pagkakataon, ito yung nilalabahan ko, ito yung mga sapin lamang doon sa mga anik-anik na mga gamit sa bahay. Eh, sobra ng alikabok at ang dumi-dumi. Ayan. At ating labahan na rin. Bye, thank you for watching guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Bye!